Hindi mo ako dapat makita. Walang dapat makaalam kung ano talaga ako.
Ada, relax. You're safe here. Ligtas ka dito. Yun ang mahalaga.
Kailangan ko na umalis. Malito, hindi mo dapat alam kung ano ako. Hindi mo dapat ako nakita.
Ada! Ada.
Malito, hindi mo dapat nalaman.
Ada, huwag kang matakot.
Hindi mo ako naintindihan. Nangako ako sa nanay ko na hindi ako magpapakita sa mga tao. Sinira ko na naman yung pangako.
Ada. Ada, matagal ko nang alam. Hindi mo na kailangan magtago, Ada. Matagal ko nang alam na ikaw ang angel ko.
Matagal mo nang alam.
Nung niligtas mo si Mikay, sinundan kita. Nakita ko ang mga pakpak mo. Nakita kitang lumipad. Ada, matagal ko nang gustong sabihin sa'yo. Matagal ko nang gustong malaman mo na alam ko na. Hindi ko lang alam kung paano ako siya sasabihin sa'yo. Kaya pinili ko na lang respetuhin ang desisyon mo na itago sa akin.
Hindi nga pwede. Dahil nangako ako sa nanay ko. Nangako ako sa kanya. Kailangan ko siya makita. Malamang nag-aalala na yun. Malamang nabalita na to. Kailangan ko siya makita.
Ada.
Ah!
Ada.
Ano ba to? Ba't nanghihina ako? Ba't hindi ako makatayo? Kailangan ko puntahan ang nanay ko.